Hi guys! My name is Manay Kenita!
Hello, the Ligo. This is Lady Morgana.
My name is Shamcey TV.
And we are the
Hi, COC!
At syempre, nag-photoshoot kami ngayon dito sa isa sa mga ah, sa sikat na photo studio, ang Little C.
Little C!
Nagpa-picture kami kasi hindi pwedeng hindi namin ma-flex ang aming mga outfit ngayon na talaga namang bigay lang naman ito ng aming pinakamamahal na
True lalo.
Vice President Inday Sara Duterte!
Vice President Inday Sara Duterte!
Duterte.
Of course, ikikwento namin sa inyo kung kailan ito nabigay at saan, kailan, at bakit.
Correct.
Okay, unahin natin kay Lady Morgana.
Yes, ito yung gamit ni ah, Vp Sara nung SONA 2016 ni ah, President pa si, ano, si Tatay Digong.
Wow!
And of course, binigay nito siya sa concert ni Sharon Cuneta noong August 2018. Yes.
Wow!
Yay!
Ako naman, of course, anong masasabi binigay ni ni Vp Sara yung outfit niya forma?
Maganda. Ah, very nice. Bagay na bagay and mabuhay ang Pilipinas.
Yes, and design dito ni Miss Carrie Santiago.
Yes. Ako naman, of course, ito ay, ito yung sinuot ni Vp Sara during the inauguration din. Ito po ay gawa rin ng nag-iisang Carrie Santiago. Ayan, oh. May box pa ito.
Yes.
Saan yung box? Kunin mo nga yung box. Ayan, ito po yung gawa ni uh, Miss Carrie Santiago. Tapos, ah binigay na ito nung ano, um, ah, during the Pasko Fiesta 2024. Sabi ko, VP, ah, gusto kong, ah, gusto ko talaga yung damit mo na yung may flower flower.
2024.
Sabi niya, gusto mo? Sige. Alam mo kasi si VP, hindi talaga yan, ah, very, ano talaga yan, very genuine at very humble. At saka, hindi siya mat- materialistic, no?
Yes.
True.
Mm.
Hindi, never ko nakita si VP na nagsuot ng mga luxurious outfit.
Very true.
More on mga, ano talaga yan siya, ah, mga patadyong, mga ma- ma- malong type, mga t-shirt, simple, tapos, imagine mo, ah, this is a history.
Yes. Mga, the simple the better. Yan.
This is a history outfit. Imagine mo, outfit na sinuot niya the, nung so na ito naman, inauguration.
Sona.
Oh, di ba? Oh, pa. Ito pa, oh, box.
Yes.
Oh. Oh. Tapos may pangalan, oo.
Oh.
Oh, Basaha. Oh.
Ang mas, ang mas.
Ang mask, dapat yun ay diri, oh. Actually, ito pa, face mask, oh.
Yes.
Ganyan ka, ka ganyan ka bongga ang ating ah, VP. Very, ano yan, very simple. Tapos, <clears throat> binigay niya ito sa atin, no?
True, very true.
La, mo nang, si VP talaga is a ve- what you see is what you get.
Yes.
No? Very, ano, ikaw naman.
Ito naman, bigay niya sa akin nung birthday ni Doc, ah, Doc Libusada, ah, ah,
Ah!
Mm-hmm.
binigay niya sa akin. Tapos, bagay sa'yo yung outfit ko na green, sa'yo na yun, papadala ko sa'yo.
Wow!
Ah.
Actually, itong outfit na ito, makikita mo to yung ano, ma- nasa mga yung mga calendars.
Event. Oo,
Calendars.
Mm-hmm.
calendars.
Sino, actually, may accessories pa yan, di ba?
Oh, yes.
Actually, dapat apat kami ngayon. Kasama dapat namin si Chubbs at saka si Idwana.
Yes.
Kaya si, oo, so, yung dalawa kasi medyo busy ng racket.
So, lima dapat.
So, hindi sila nakasama sa aming photoshoot. Pero kasama sila sa mga, ah, yan, oo.
Nabigyan din.
Yes.
Kasi nung nag-joke pa nga si VP Sara, di ba, last time, nung yung ano ni, ni Sarah, ni Sharon, sabi, sabi ni, ni Chubbs, siya, ano daw yung ibibigay sa kanya na outfit.
Oo. Sharon.
Eh si Chubbs medyo plus size yun eh.
Oo.
Sabi niya meron daw siyang bedsheet.
Which, important lang daw, itahi na lang daw siya para kuha.
Big shit.
Si Mrs. Wang naman meron din siya. So, abangan niyo yan sa aming next vlog.
Yes.
Makakasama natin sila na yung mga nabigyan. Alam niyo kasi, this is just, ano, totoo talaga to ha. VP Sara is very simple. Hindi talaga yan luxurious. Ah, kung ano yung nakikita niyo sa kanya sa TV, yung naka, naka-pajama, naka-t-shirt, ganyan talaga siya, ano.
Yes.
Ano yung pinaka-unforgettable experience mo?
Pero, yung binigay sa akin yung ano, yung ito.
Paano ba yung binigay?
Yung, nagsabi lang, yes, nagtanong siya na, ay, VP, maganda yung ano mo, yung, yung outfit ko na solo, yung ano, yung kulay blue.
Nagtanong siya, di ba?
Saan yung kay Kari ko? So, ngayon ako, ah, ngayon ako, may mirror pa man to siya ato. Yung pangayon ako, may, oh, sige to, ato sa balay. Okay, nakuha na yun.
Di ba? History.
Yes.
Makikita mo yan sa ano, during ano, the out. Ito naman din, makikita mo rito, nakaganon pa kasi VP na.
Yes.
Ikaw rin.
Mm-hmm. Sa akin din, ano siya, bagay si Matong Green, payo ko, kung dili ko iba ko yung anak siya, ihatag na imo lagi na.
So, gihatag jud niya.
Ihatag niya, kay ipangayo man ako.
And of course, maghatag lang po mi, of course, special thanks po sa Lito C Studio kay
Charot lang.
Yes, ito si
nagpa-picture ni diri so siya rin naman akong discount.
mm
Gani, dako ba tong discount ang Lito Sinay, Lito Sinay bahala.
Ang atong photographer si Kuya ano, Jerby.
Jerby.
Jerby, thank you so much, Jer- Jerby, sa
Ayan, very bongga kaya mo photoshoot karon guys. So,
Thank you.
Lito si Studio Gmall branch.
yeah, sa gym mo.
Thank you.
So, mo ni siya mo mga outfit. So, former, ikaw po magsalita, any last words? Ah, binigay po sa amin ito ni VP.
Yeah, um, we love you, anak Inday Sara. Mahal na mahal kita and um, be good always. I know that you're good. Please, uh, do your job good. You're good. Basta you are the best. Thank you, anak. Ikaw na lang bahala.
Oh!
Ah, kuyaw.
So thank you so much, Vice President Inday Sara Duterte, for this wonderful outfit.
Thank you!
Uh, kinsa ba mi? We're just ordinary performers, we're just ordinary citizen, pero pag once na gihatag yun nimo abot, we will take good care of this. Dugay na kayo ni <laughs> karon lang din ako gisuot kay para na jud mi mapabutang sa among dako nga picture sa among mga rooms.
Yes.
Thank you so much, Vp Sara. More uh, uh, good health to you at syempre sa imong tibuok pamilya o sa tibuok uh, Duterte family, nara jud mi diri.
Yes.
Yeah, we were here for you.
Daghang salamat!
I love you, VP. Mm.